Hello mga people, it's me again, Jen Frias. What's up mga bossing? Ito na naman ako, magbabalik na naman ako sa kalokohan ko. Ay este, ito nga mga bossing, gagawin natin tong Mang Inasal. Kaya tara, ito na nga, tapos ko na nga rin dyan tanggalan ng balahibo at dito nga itatransfer ko na para mabilis. At ayan na nga, hiniwa ko lang sa gitna mga bossing. Bilib na naman kayo sa sayaw ko mga bossing. At ito nga, ilalaga na natin to para mabilis tong video natin. Bali nasa three minutes lang to, nasa two minutes mga bossing. Kaya panoodin mo na hanggang dulo para naman may alam ka. Ay thank you. At dito na nga mga bossing, ay ito nga gagawin natin to miswa mga bossing, kasi bali ang natira dyan yung ulo tapos yung mga nasa loob mga bossing, yung balambalunan ba yun tawag doon, basta yun na yun. Tapos sinaluan ko lang dyan ng apayas tapos yung patola dyan mga bossing. At dito nga after that ay nag-asikaso na rin ako maggayat ng sibuyas dyan mga bossing. At tapos ko na nga rin ilaga tong manok, kaya hanguin ko na para naman hindi siya mabukbok na parang ikaw ay charot, hindi ganon. At dito na nga mga bossing, nahango ko na kasi para naman hindi lang hindi masobrahan sa paglalaga mga bossing. Kapag nasobrahan to ay baka mabukbok na naman siya. At dito nga mga bossing ay tinusok-tusok ko nga lang dyan para naman yung mga ricados natin mailalagay dito mamaya ay para kumapit na parang siya kapit na kapit ay charot, hindi ganon mga bossing. At dito after that ay nilagay ko na nga dito yung jowa mong toyo. At ito na nga, nilagyan ko na nga rin ng kalamansi para naman asim na asim dyan na parang kilikili mo. Ay este, ito nga nilagay ko na nga rin ng betchin at Ajinomoto. At dito nga binigyan ko na nga rin ng sarap na parang ako sobrang sarap ay charot, hindi ganun. Tas paminta tapos konting asin lang mga bossing pambalanse. At nilagyan ko na rin ng sibuyas tapos yung bawang mga bossing. At syempre itong paminta na pangpatching. At syempre hindi natin makakalimutan yung sugar na kon dalawang kutsara lamang mga bossing, kasi ito yung magpapabalanse dito sa ating lulutuin na manok na Mang Inasal. Kasi ngayon ay gumawa ako ng ganito kasi birthday ng ate ko. So yon, twenty-three years old na si ate. So happy happy birthday. At dito na nga mga bossing ay nag-start na din ako igisa tong bawang sibuyas mga bossing, tapos yung balon-balunan, tapos yung ulo dyan, tapos yung leeg mga bossing, tapos yung tawag dyan papaya mga bossing. Ginisagisa ko lang hanggang sa makuha ko yung katamtaman na golden brown niya mga bossing, mga ganyan. Okay na yan mga bossing. At lalagyan na natin dyan ng tubig na pangpakuluan niya mga bossing. Lalagyan na natin dyan. At nung matapos ko nga igisa nga tong miswa mga bossing, dito nga ay nag-abala naman ako dito sa aking minarinate kasi dito ay iihaw na rin natin to mga bossing. Talaga dyan ay napakasarap, hindi pa naiihaw pero masarap na. Dito nga binalikan ko nga yung aking niluluto kasi ayaw ko yung naiwan ka. Diyan na nga nilagay ko na nga yung tawag dyan yung parang patula, tapos nilagay ko na nga rin yung tatlong miswa dyan mga bossing, di ba? May pang partner tayo sa ating iniihaw. At dito na nga mga bossing ay pinahidan ko lang yung toyo ng jowa mo. Este, ito na nga pinahid ko na nga mga bossing, talagang amoy pa lang, talagang ulam na. Dito nga mga bossing, Binalikan ko nga to kasi lalagyan na natin ng rekado. Nilagay ko na yung sarili ko na sobrang sarap ko. Ay ito na nga, pas nilagyan ko na nga rin ng paminta, tapos Ajinomoto, tas konting asin lang mga bossing. At dito nga hinalo-halo ko nga lang, tas titikman na natin to kung ano bang lasa, kung masarap ba o taste date. Yummy, napaso pa yung dila mo mo boy. Dito nga mga bossing, sobrang okay na, kaya okay na to mga bossing. At dito nga binalikan ko na nga yung iniihaw natin na Mang Inasal dyan. Talagang napakasarap mga bossing, amoy pa lang ulam na. At dito na nga mga bossing, tapos ko na nga rin na iluto tong ating miswa at Mang Inasal. So yun, nakikita nyo ba yung damit kong yan? Talagang ganito talaga ako magdamit dito sa bahay namin kasi kapag nagluluto ko, ganito talaga. Kaya pasensya na yung damit ko kapag nagluluto ako mga bossing. So yun, hanggang dito na lang ang ating video. Maraming salamat sa panonood. Bye bye!